Nako, eto, bistado po eto mga politiko na umepal. Grabe, no? Nakisakay pati po sa issue ng Miss Universe. So kamakailan nga po ay natapos ang Miss Universe Coronation Night at ang nanalo dyan ay ang Miss Nicaragua. Ang pagkakaalam natin, first ever po na makuha ang corona ng isang Nicaraguan. Kaya nakaka-proud syempre para sa kanila yan. Malaking celebration ang nakikita natin online sa mga kababayan or ng mga kababayan na itong Miss Nicaragua na ngayon nga po ay Miss Universe 2023 na, Sheynnis Palacios. Deserve naman niya. Pero yun nga, kung titingnan natin sa lahat ng aspeto ng patimpalak na yon. So ayun nga, speaking of epal, nako, eto mga politiko na ito. Siguro to ay online lang naman. Pero malay natin, meron din yung malalaking tarp sa kanilang lugar. Etong isa ay taga Malabon. Itong isa naman ay kung saan man, anyway, councilor na kung saang lugar. At yun nga, yung kanilang pagbati, 'di ba? As if naman maririnig, as if naman ma-appreciate na itong bagong Miss Universe yung kanilang congratulatory message. Pero hindi, ang gusto kasi nila diyan, 'di ba? Kahit papaano maging relevant yung kanilang pangalan. Kaya nakisakay dito sa Miss Universe. Itong bagong or kapapanalo lang na Miss Universe nga from Nicaragua. So eto yon. Eto yung mga politiko talaga na, 'di ba, nakakadiri dahil napakababang uri talaga. Sobrang babang uri. Ito yung isa. Congratulations, Sheynnis Palacios of Nicaragua for winning Miss Universe. Yon. So yan ay nakabalanda sa kanilang mga Facebook pages. Yun nga, ulitin ko, as if naman kayo po ay ma-acknowledge or maririnig. Alright. Siguro okay lang eh. Congratulations to Nicaragua. Pero yun na, andyan yung mukha nyo. Sa mga, anyway, post nyo yan. Anyway, social media account nyo yan. Pero yun nga, eto ang napakalala, oh, tignan mo. 'Di ba? Yung Miss Universe na andyan din po yung malaking picture na itong politiko na ito. Sabi dito, Malabon, Ahon. Grabe, ano? Anong kaugnayan netong sabihin na nating advocacy nyo nga na Malabon Ahon or kung ano man yan, tagline, whatever. Anong kaugnayan sa Miss Universe? Di ba napakalayo na? Diyos ko po. Kaya grabe, grabe ang mga politiko dito sa atin. Kung hindi epal, kung hindi papansin, yung mga yan ay alam natin kung ano yung totoong dahilan ng kanilang pagpasok sa politika. Power and at syempre nga magpayaman. Ganon eh.